Dila sa konsiho sa Rekmayan Talisay ang duha ka ang Talisaynon ng mga medalis sa pag-uhay lang natapos ng palarong pambansa. Ang report ni Dumabo. Dumabok. Si AJ Basalo, 16 anos, gold medalist sa Bantamweight Junior Boys category sa Palarong Pambansa 2024. Atot pa nagsugod sa pagkat unog boxing ni Adtong 2020 lang atol sa pandemya. Ang iyang amahan nga amateur boxer ka ni Adtong, mo nag-agni ka niya nga magboksidor. Gipadayon kini kay makatabang man sa iyang disiplina o matagad o katumana ng iyang pangandoy. Ingon usab ni Ini ang damgo sa 17 anyos nga si Justin Trazo, silver medal sa palarong pamba sa 2024, nga makadula sa international. Ganahan ko ni Ano na ano, naagin ako nga uh, sports ba? Ari gano kay sa uban na sports kay wala jud kay di, di, ko sure tungod ra akong papa. Pintero man yung boxing para sa self defense ko na. No? Nay nang suporta akong family mga gagawa nako mga mga ari na naka, naka mao na gustuhan nako ning boxing kay tungod nasa koy uyan nga boxing for sa sesyon, gipalabang ang resolusyon sa konseho, paghatag o commendation nila ni Basalo o Trazo. Mato ni Kunsel Rodi Cabigas, chairman sa Committee on Sports, nga ang resolusyon nag-awag kang Mayor Samsam Gulyas sa paghatag o cash incentives sa duha ka mga medalists. 20 mil pesos kang Basalo isip gold medalist, samtang 15 mil pesos kang Trazo isip silver medalist. May pasalig ang kunsihal nga abagan nila ang duha aron makabot nilang ilang mga damgo ang gihatag nilang garbo mao sa inspiration sa ubang mga athletes nga unta sila mo kuan sad sa mo inspire sila nga mo develop gyud silang mga skills nya kami sa diri sa syudad na linguha nga mo suporta mi kanunay through sa ilang mga additional nga mga sports equipment mo tabang nila oba ni Godfrey Rilien Family Dumabok Balitang Bisdak